Wala dito si Mama tsaka si Dada. Ano kayang pwedeng kunin sa laundry? Uy, andito pala. La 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 la. Bilis, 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 bilis. Makikita ko ni Mama tsaka ni Dada. <laughs> Kuha ko ng bra. Hmm. <laughs> Ang bango. Ang bango ng bra ni Mama. <laughs> Hi, Da. Oh, ako na naman. Si Mama naghalang niyan. Di ako yan, ha? Mangangati ako dito.
Two thousand years later.
Di pa ako tapos dito sa bra na to, eh. <laughs> Ah. Da, wala lang to. <laughs> Eh di kunin mo. Kunin mo. <laughs> Wala lang kasi to. Ayaw. Ayoko. Ayoko nga. Hindi yan. Ako bahala sa'yo. <laughs> Dada, ako bahala sa'yo. Gusto mo, share tayo? Di, share na lang tayo. Sige na, dali. <laughs> Sa'yo yung isang ano, cup. <laughs> Sige na, dali na, share na kasi tayo. Hindi na, ayoko. Mag-share na lang tayo. Yun yung deal. Mag-share tayo o akin lang to? Hindi. No. Share tayo? Share tayo. Eee, papayag na yan. <laughs>